Ayan mga bro, magluto tayo ng gulay. Yan ang aming tanghalian ni Bro Naldinho. Ang binili lang namin ay itong kalabasa, talong at saka okra at sitaw. Pero itong alokbate at saka dahon ng malunggay, kinuha namin sa rooftop. O diba, napapakinabangan na rin. Igisa ko lang to. Tapos may kasamang tuyo. Tuyo, iprito ko. Yan ang sa amin. Kay Bunso, adobo na kasim. Yan. Gigisa ko muna to. Simple lang, gisa lang sa oyster sauce. Ayos na. Konting paminta, konting bitsin, okay na. Tanggal umay. Yan, ginisa ko na. Yung sibuyas, kamatis, bawang. Pwede ko nang ilagay ang kalabasa muna. Saka sitaw. Simpleng ulam lang. Pampatid gutom. <laughs> Ayan na, inilagay ko na. Sinunod ko sa kalabasa, sitaw at saka okra. Tatakpan ko muna. Ay maya-maya lagyan ko ng oyster sauce, bitsin. Yan. Isasalang ko na. May oyster sauce na to at saka bitsin. Ilalagay ko na yung talong, pahuli yung malunggay at saka alugbati. Yan. Tatakpan uli. Simple lang ang aming ulam. Kay Bunso adobo. Yan, inilagay ko na yung alugbati at saka malunggay. Maya-maya, luto na to. Prito na lang ng tuyo. Solve na ang gutom. Ang tanghalian. Yan.
Yan ang tuyo, mga bro, mga sis. O, diba? Gulay with tuyo. Luto na ang gulay. Ito na ang gulay, naluto na. Prito na ako ng tuyo. Sawsaw sa suka na may sili at saka bawang. Yan, luto na. Itabi ko muna para makatulo yung mantika. At kakain na kami ng tanghalian. Shout out po pala sa lahat ng aming subscribers sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo. Bye.